Un, mo ni kaduhang naabog na ko ron. Kadugsanan. Ulit, pinataas gyapon ang uluhan oh. Adoy na aso. Aso ay lang. Oh. Tara oh. Hi, thank you, Lord. Nako sa tumoy sa tuog ron. Tumoy na ni. Kaysa nga. Nagkahirap-hirap ko sa kalisod, igsuon, kay naon. Nana ko sa tumoy sa tuog oh. Oh. Muni among trabaho, igsuon, buwis buhay. Unya usahay. Dudahan pa intawon mi. Nga di intawon mi mamaligyag peke, igsuon, kay kini among trabaho, kinabuhi ang kapital. Unsaon pa pagproteksyon sa kinabuhi sa among kinabuhi kung magbunuang mi, no? Tuorang punuan oh. Oh. Unay punuan diha, di ako ni kamang gay na. Nagyugo man ni padung diri oh. Oh. Yan, igsuon. No? Oh, tuwa dito sa ilalom sila. Tapos napikas oh, namalik ang putyukan. Taas kay guluhan oh. Huh. Muna yung trabaho ng igsuon, buwis buhay. Nagtungtong ko diri sa sangaron sa tuog nga nagklimas. Oh, nasa tumoy sa sanga sa tuog. Hallelujah, Lord. Salamat sa inyong mga pag-like, pag-share, pag-follow sa among video, igsuon. Paki-like na lang, igsuon, ug paki-share. Dako na namo ng kalipay ug katabang sa amoa. May na lang makaginawa in taon mi mga pobre, igsuon. Mabot ang tanang panahon nga dili nami magantos sa pagsaka og kahoy. Magamit na mi og mga materyales nga mga high-tech. <laughs> Salamat, igsuon. Thank you so much. Yan da kay.